Halika na, tayo na, sama-samang saya, kasama ang paborito mong tropa. Let's go, be the best, pangarap ay tuparin, magandang kinabukasan ay asamin. Team Yay, Team Yay, let's learn, let's play. Team Yay, Team Yay, be the best every day. Monday to Sunday, Team Yay. TEAM, Yay! Monday to Sunday. Lunes, gumalaw, go! Tuesday, salo-salo! Wednesday, magkulay to! Thursday, game na tayo! Friday, ikwento mo! Sabado, talento! Tuwing Linggo, kumpleto! TEAM! Yay! Sama-sama everyday! Team Yay, Team Yay, let's learn, let's play. Team Yay, Team Yay, be the best every day. Monday to Sunday, Team Yay. Team Yay, Team Yay, let's learn, let's play. Team Yay, Team Yay, be the best every day. Monday to Sunday, Team Yay. Team Yay!
Ano kayang pwede kong ikwento ngayon? Chinese calendar? May alam akong kwento tungkol sa 12 animals ng Chinese calendar. Kwento ko dito sa Story J. Ano pwede ko kwento? Dito. May daga. Ah! Alam ko na! Bakit galit ang pusa sa daga? Noong unang panahon, ipinag-utos ng Jade Emperor na dapat ay mayroong paraan ng pagbilang sa mga taon.
Ako yun. Ako ang Jade Emperor.
Gumawa siya ng isang paligsahan, isang karera. Nagdatingan ang mga hayop na gustong sumali.
Roar! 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 Ako ang dragon! Ang pinakamalakas at pinakamalaking nilalang sa buong daigdig! Roar! Roar! Wow! Yo! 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 Oy! Yo! Ako ang kalabaw! Malakas, masipag, at maaasahan! Wow! Roar!
Ako ang tigre, matapang, mabangis, at walang inuurungan.
Ako ang kabayo! Mabilis, masigla, at malaya! Nye! Nye! Nye!
Ne! Ako ang kambing! Kaya kong kainin lahat ng mga halaman, mga prutas, dahon, sanga, ano kaya? Basta.
Ako ang baboy! Ako ay nagugutom!
Ako ang kuneho! Mataas tumalon! Mabilis tumakbo! What's up, dog?
Ako ang aso!
Nagbabantay sa mga bahay at maaasahang tunay.
Aray! Ah! Aray! Bayan! Sakit, sakit! Huy!
Ako ang matsing. Mapaglaro, mabilis, at kayang-kayang magtali ng lupin. Woo! Cha! Woo! Ya! Woohoo! Cha! Woo!
Ako ang ahas. Ako ay makamandag. Isang kagat ko lang, kayo ay babagsak.
Ako si Tandang, matipuno, makisig, at malakas tumilaw! Mak, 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 mak. Uy! Ah!
Ako ang pusa. Malambing, tahimik, at maraming kaibigan. Meow!
Aray! Aray! Ah! Ah! At ako din ang daga. Pinakamaliit, pinakadugha.
Pero, higit na matalino sa kanila! Ik, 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 ik. Ako ang Jade Emperor. At
Cut, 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 cut.
Sorry po.
Okay. Oh, ready, ready, and 5, 4, 3, 2, 1, action!
Ako ang Jade Emperor. At ipinatawag ko kayo dahil sa isang napakahalagang bagay. Kayo ay mag-uunahan sa pagtawid sa ilog na ito. At sa magwawagi, ipapangalan ng unang taon ng kalendaryo. Sa pangalawang makakatawid, ang pangalawa. At sa pangatlo, ang pangatlo. Hanggang sa ika-12 taon. Sang-ayon ba kayo dito? Kung gayon, simulan na natin ang paligsahan. Mainit!
Noong panahon na iyon, best friend sina Pusa at Daga. Agad silang nag-alala.
Meow. Meow. Paano tayo makakatawid, kaibigan Daga? Huh? Daga? Kaibigan Daga? Kaya yun.
AJ, AJ, ikaw yung daga. AJ, ikaw yung daga.
Ha?
Dali, dali. Halika na. Ikaw yung daga. Ayan. Dali.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Kaibigan na! Daga! Takot ako sa tubig at hindi ako marunong lumangoy.
Oo nga, kaibigan pusa. Maliit ako masyado. Tatangayin ako ng agos ng tubig.
Noon nila nakita si Kalabaw na handa nang tumawid sa ilog. Lumapit sila dito at nakiusap.
Kaibigan Kalabaw, ikaw naman ay malakas at marunong lumangoy. Pwede ba kami isakay sa iyong likod sa pagtawid? Ik, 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 ik.
Sige na, kaibigan Kalabaw. Ikaw pa naman rin ang mauna sa lahat. Meow!
Naawa si Kalabaw sa maliliit na magkaibigan. Kaya
Sige, mga munting kaibigan, sumakay kayo sa likod ko at itatawid ko kayo.
masayang sumakay sa likod ni Kalabaw ang magkaibigang daga at pusa.
Eh, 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 eh.
Ngunit pagdating sa gitna ng ilog, itinulak ni Daga si Pusa. Nahulog sa tubig si Pusa at napilitang bumalik sa pangpang kung saan sila nagmula. At nang malapit na sa lupa si Kalabaw, tumalon si Daga papunta sa pangpang. Siya ang nagwagi sa karera.
Yes! Oo nga!
Galit na umahon sa tubig si Kalabaw.
Dinaya mo ako, daga!
Sige po, sige po. Sige po, sige po. Ito. Gayunpaman, ako, siya pala, ang unang nakatawid sa ilog gamit ang kanyang talino. Kaya sa kanya ipapangalan ang unang taon sa aking kalendaryo.
At ikaw, Kalabaw, dahil sa iyong sipag at lakas, ang tatanggap ng pangalawang taon.
Sa kabilang panig ng ilog, galit na galit si Pusa habang pinapanood ang pagwawagi ni Daga. Handa ka na sa akin, Daga! Gaganti ako! Gaganti ako! At mula noon, tuwing makikita ng pusa ang mga daga, agad nila itong hinuhuli at ginagantihan. The end. At yan ang alamat kung bakit galit ang pusa sa mga daga. Paano naman kaya ang ibang mga hayop? Sino naman kaya ang susunod na tatawid? Maya-maya ay nakaahon sa tubig ang tigre. Pagod na pagod sa paglaban sa malakas na agos ng ilog.
Dahil sa iyong lakas, tapang, at hindi pagsuko, sa iyo ang pangatlong taon, Ginoong Tigre!
Samantala, tumatalon-talon naman ang kuneho sa mga bato sa ilog upang makatawid.
Naku, wala na akong matatalunan.
Tiyempo naman na isang bumagsak na puno ang inanod ng tubig. Tumalon sa ibabaw nito si Kuneho.
Naku po, sana sa kabilang pampang mapunta tong puno na to.
Siya naman dating ni Dragon. Lumilipad sa himpapawid. Nakita niya si Kuneho.
Kawawang kuneho. Tatangayin siya sa kabilang dulo ng ilog. Tutulungan ko siya.
Hinipa ni Dragon ang kahoy na sinasakyan ni Kuneho.
O, teka, teka, teka. Wait, wait, wait. Okay.
Hanggang sa makarating ito sa pangpang.
Okay, 1, 2, 3, go. Eh.
Masayang tumalon sa lupa si Kuneho.
Magaling, Kuneho! Ginamit mo ang iyong talino at galing upang makatawid! Ikaw ang ikaapat na nagwagi!
Siya namang pagdating ng dragon sa pangpang.
Magiting na dragon! Bakit ngayon ka lang? Inaasahan ko na ikaw ang mauuna dahil nakakalipad ka. Man eh.
Ipagpatawad kamahalan. Nagdala pa ako ng ulan sa mga kawawang magsasaka sa kabukiran. At pagkatapos, nakita ko si Kuneho na inaanod ng tubig. Kaya't hinipan ko siya para makarating dito.
Napakabuti mo talaga, Dragon! Apir!
Pero...
Dahil ikaw ay mabuti, ikaw ay panglima na nanalo, Dragon!
Yay! War! War!
Maya-maya naman, ang kabayo ang dumating, nakikipaglaban sa agos ng tubig. Ngunit bago siya nakaahon sa pangpang, biglang tumalon ang ahas mula sa tubig at naunahan siya. Yes! Nakatawid ako! Yes! Yes! Paano nangyari yun? Paano mo ako naunaan? Yes! Alam kong hindi ko kayang tumawid mag-isa. Kaya pumulupot ako sa'yo habang nasa tubig ka. At hinayaan kong dalhin mo ako dito. Yes! Daya ka! Dinaya mo ako! Yes! Yes!
Ganun pa man, si Ahas pa rin ang pang-anim na nakatawid. At ikaw, kabayo, ang pang-pito.
Makaraan pa uli ang ilang sandali, dumating naman ang isang balsa na sakay sina Kambing, Matching at Tandang.
Tiktila!
Napakagaling! Nakagawa ko ng balsa upang makatawid!
Ne! Opo, kinain ko po ang dahon sa natumbang puno. Ne!
At itinali ko ang aking mga kahoy gamit ang aking mga daliri.
Ginamit ko ang malalaki kong pakpak bilang layag upang umandar ang balsa.
Napakagaling! Dahil sa inyong katalinuhan at pagkakaisa, sa inyo ang 8, 9, at 10 pwesto sa aking kalendaryo!
Ilan pang sandali ay dumating naman ang aso na lumangoy patawid sa ilog.
Bye-bye, Mami! 1, 2, 3.
Bakit ngayon ka lang aso? Ay nako. Ikaw ang pinakamalakas sa lumangoy, hindi ba?
Ipinagpag ng aso ang kanyang sarili at ngumiti, saka sumagot.
Tumalon ako sa ilog upang tumawid. Ngunit napakasarap ng tubig, kaya't naligo muna ako. Tapos pagkatapos ko maligo, nakatulog ako.
Ngayon, sa iyo ang 11 pwesto sa aking kalendaryo.
At pinakahuling dumating ang baboy.
Para magbaboy.
Ito. Yan.
Oink. Oink, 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 oink. Oink, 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 oink.
Ngayon lamang po ako nakarating. Kasi po, nagutom po ako. At kumain bago po ako tumawid sa ilog. Sige po, sige po. Okay po. Sige po. Ikaw ang huling nakatawid, baboy! Buo na ang aking kalendaryo! Yay! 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 Yay!
Kayo, naniniwala ba kayo sa Chinese calendar? Anong animal sign ninyo? Basta, ang mas mahalaga, be the best every day!
Go! Team Yay!